Or sa mapayapang buhay, tinawag ko tinirang. So ngayon po mga kapanalig, uh, so ngayon po mga kapanalig at nandito po ako sa gubat rin po mga kapatid, kung saan ay nag-ano rin po ako dito. Nag-hunter po rin po mga kapatid, ghost hunter po. So ngayon po mga kapatid, ito rin po yung balete rin po mga kapatid, sa, rin, sa mga lagusan rin, sa mga ano portal po. Ito po yung mga lagusan rin po mga kapatid, kung marunong kayo, kung kaya nyo makapag-astral, yung travel po mga kapatid. At may lagusan po yan dyan po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at so mga aswang rin po pala, mga ganyan. So ako talaga totally wala pa ako talagang nakita ng aswang. At matagal na rin ako nag ano, sa mga pumupunta sa mga bukid rin po mga, mga kapatid. At wala pa akong nakikitang aswang sa mga ganyan po. Yung mga ganyan rin po mga kapatid. Kaya mga ganyan rin po mga kapatid. So ngayon po rin po pala mga kapatid, eh sa probinsya rin po mga kapatid namin, yung mga ganyan, yung mga kabundukan na rin po, kagaya ng mga province po yan, sa mga ganyan, meron po yung mga ganyan. Parte dito sa lugar po natin sa Cavite o sa Tanza po mga kapatid, meron po yan sa mga ganyan rin po mga kapatid. Pero sa ganito eh, wala pa kasing nakakita. Pero yung mga ganito, may mga elemento yung mga ganyan rin po. Kaya sintabi-tabi po, po tayo sa mga ganito. Sa mga ganito, yung meron rin kasi na ano, yung nakikita ka nila pero hindi, nakikita, nakikita ka nila pero ikaw hindi mo nakikita sila, yung mga ganyan rin po mga kapatid. Ayan. Pero rin kasi ng mga ganyan rin po mga kapatid, kaya yung mga engkanto ng, kaya yung, yung magpakita talaga sa mata natin kahit wala kayong third eye. At makikita rin niyo po mga kapatid. Ayan yung aso ko, yung mga nagsunod, nagsunuran na rin po dito. Ayan po yung mga aso ko rin po, yung isa. Oh. Ayan, nagsunod na rin po sila sa akin dito. Kaya nag-video na rin po ako dito. Ito yung mga balita rin po dito. Kasi isa, isa sa mga mga balita ng mga tirahan rin po. Marami mga elemento mga na naan rin po dito. Ayan po yung mga ganyan rin po dito. Ayan, banda yun sa kabila po niya mga kapatid. Baya, bayan na rin po yun dun banda. Oh. Kasi dito yan mga kapatid. Oh. Ayan. Ayan, tayo, tayo po tayo. Kaya ganyan po yung mga balita rin pagkakatsura rin po nila. Ayan, medyo masbong na rin po. Ayan. So, kaya po mga kapatid, at babalik na rin po ako sa aking pwesto rin po. Kaya yung ganito rin po mga kapatid eh. Ayan. Meron na rin pala mga kapatid, may mga ganyan rin po. Sa mga balita rin po mga kapatid, may mga aso rin kasi may sumisilip sa mga ganito rin po mga kapatid. At sumisiksik sa mga gilid. Mga ganyan sa mga bato rin po, mga ganyan, no. Mga gilid po yung bandang ilalim rin po mga kapatid. Kaya ganyan yung pagkakaitsura rin po. Ayan. May mga aso, minsan sa mga ganyan rin po, yung mga may napanood rin kasi ako no, sa ano rin po, sa balita rin po. Yung mga aso rin po sa mga ganyan. Sa itaas rin po mga ganyan po mga kapatid. Ito, may gagamba na rin ako nakita dito.
Yan, oh. Gagamba yan mga kapatid, oh. Sa mga ganyan. Gagamba yan. Yan. Ah, gagamba yan. So, so ngayon po mga kapatid, at babalik na ako sa bahay ko rin po mga kapatid. Ay, sumunod na rin kasi yung isang aso ko. Aso ko po yan mga kapatid. Ayan, oh. Tutoy! Doon na tayo. Ayan yung aso ko yan eh. Dito ah. Ayan, aso ko yan. So ngayon po mga kapatid, at babalik na ako sa gusto ko rin po doon. At nag-video na rin po ako dyan eh. Tinignan ko na rin po dyan. Doon kasi mga kapatid eh, naghanap po ako ng mga gagamba sa mga gilid-gilid. Marami rin kasi mga ganito. Kasi sa lugar din po namin mga kapatid, eh naglaos na kagad yung gagamba. Uso kasi sa amin sa lugar namin yung gagamba eh. Kaso naglaos naman kagad eh. Yung mga aso. Mga aso ko po yan. Ay, medyo nag-aambon na rin po mga kapatid. Kaya babalik na tayo sa pwesto natin. Yan. Yan. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na lang po tayo. At na naway pagpalain po tayo ni Kristo at lagi po tayo mag-ingat.